Kainin mo, sige lang. Ayan o. Sabi ko, wag na nagbabalibol eh. Gabi na oh.
Siyempre, yung mga kabak yung mga kabaklaan niya, inaya siguro siya.
Ayan na guys. Uy, lobat. Alright, good day mga cute, no? Yun, no? For today's vlog eh, magluto tayo ng ah, sopas lang muna. Yan. Dahil ngayong araw na ito ay birthday ni Nanay Sarah. So hindi ako naghanda ng kagaya ng dati na madami. Gawa ng ayaw ni Nanay Sarah maghanda muna ngayon. Saka na lang daw ulit. So yan, happy birthday ma. Yan, ingat ka palagi dyan. So dito ako sa sasakyan ngayon, pinaandar ko lang, atras abante ko lang para hindi mag-stack up yung ating ano, preno o ang ating mga gear shift. Yan. Yan, pinaandar ko lang. Siyempre para hindi rin pamahayan ng mabait dito. Kailangan lagi rin napapaandar to guys. So yun, at bibili tayo ng ano, ng ng mga gulay na ihalo natin sa sopa, sopas guys. So magsopas tayo ngayon para kahit papaano may handa naman ng Nanay Sarah. Alright, so yun oh. At patayin ko na guys. Let's go. Punta tayo ng palengke. So lobat pa to. Magpapalit tuloy ako ng battery. Kailangan natin magpalit. Alright guys, so yun oh. Good day, good day mga ka-cute. So update update tayo guys sa lulutuin kong uh, sopas pang mamaya alas tres siguro, alas dos ganun. Basta bibili na tayo ngayon. Kaya so sakto inilabas ko din to kanina sasakyan kasi nga nag-ano sila dyan, nag ayun oh, nagsiga yung nilinis natin dyan na tuyo na. So nilagyan nila ng apoy. So inapoyan nila. Ayan, so okay na. Uh, malinis na uli. Then may mga panibagong damo na naman na tumutubo. So pag lumaki uli yan, tabasin uli natin. So yun lang ating vlog ngayon guys. Magluto tayo ng sopas. Happy birthday, happy birthday Nanay Sarah. Yan oh, more, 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 more birthday to comes. Yan. Mabuhay ka hanggang gusto mo, ma. Love you. Alright, update. Alright guys, nakabili na si Ate Joanne ng Lulutuin mamaya. Ah, ano daw masasabi mo kay mama?
Happy birthday! Happy birthday, Mama!
Ah.
I wish I wish you all the ano ay ano?
Wish you all the best.
Oo. I wish you all the best. Sana more, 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 more he- good health. Yon. Thank you, thank you sa lahat, Mama. And I, I love you so much. Ingat ka palagi.
Ayan. Gamit siya ng pangsahog. Asa yung sopasin natin?
Andun pa sa bahay.
Alright. Okay, magcha-charge muna ako. Update, update guys. Alright guys, so yun o. At ito yung kawali na pagluto natin. Konti lang luto natin.
May sopas pa.
Ah, andun sa motor pala. So, kinuha ko yung mga sopasin sa bahay. Meron pa doon na isa lang, isang kilo ba to? Isang kilo ba to? Alright. Parang labo. Ayun. Ito guys. Uy. Pinoy balot. Ito, luto tayo ng sopas para sa...
Himayin ko na itong manok.
Ha?
Himayin ko na.
Yan.
Kalahati lang pa. Hindi natin maubos. Sa isang ano na naman, pag nag-ilog na tayo kalahati.
O, kalahati lang daw. Dahil wala naman tayong...
Dahil ah, lilima tayo eh.
Lima lang kami guys eh. Kaya hindi tayo nag, ano, naghanda guys. Yan. So ito yung mga ingredients. Ano yan? Eh may kaldero pala din eh.
Oo.
O yun na lang, kawali no?
Yun na para makapag-isa ka na.
Oo, diretso gisa na. Ano hihimayin mo?
Manok, sahog.
Ayan, sahog niya guys. Yan. Ah.
Sige na. Isang kutse mo na yun.
Yan, yan, ano ko yan.
Isang kutse ba talaga?
Sasangkutsa ko yan. Dapat di mo na nga nilaga eh.
Ano ay? Hindi naman gano'n nalaga.
Hindi siya na. Ah, so. Hiwa-hiwain mo na lang. Sasangkutsa ko. Diba guys? Sige guys, himay-himayin mo na. Nalaga naman na eh. Wow, mais kayo dyan. Ayan o. Yung may kalaro si ano eh, Batman. Ayan o. Medyo sinisipon ako guys. Ayan o. Alright. Luto tayo. Nahugasan mo na ta?
One lang to guys. Mabilisan lang to. Parang nag-crave ako sa sopas. Ay, maapakan pa kita eh. Yan. So, igigisa natin sa butter. Meron ba? Star margarine na lang guys. Meron dito. Margarine. Lagay ko lahat ng margarine. Ito, margarine guys. Bumili si Ate Joanne kanina sa palengke. Ito yung mantika pa. Ito muna natin.
Hmm?
Yung hotdog. Nay, may na yan?
Hmm, hindi, inano ko lang, medyo ano pa, ano, hindi ganong, ganyan na ito, ayun.
Oh, gagisa ko na. Lagay natin lahat yan. I-ano ko lang yung hotdog.
Peprito mo.
Prito ko lang. Ah. Yan guys.
Sarapan mo, sarapan mo yan.
Malinis tong pinaglagaan mo na ta.
Oo.
So, luto tayo guys. Yeah. Kahapon pa ako nakakatikim ng ano, sopas. Para akong naglilihi guys. <laughs> Masarap kasi pag piniprito ang ano, hotdog. Yung hindi mo siya irerekta. Yan, saka natin hanguin guys.
Masyadong maninipis yung hiwa mo sa hotdog, Jo. Dudurog. Mm-hmm. Alright, margarine tayo. Lagay na natin lahat yan para mas malasa.
Ay, ito na ano.
Bango ah! Ang bango guys. Bango. Ang ating bawang. Ano? Oo. Tinapay, Jo, sana no?
Ha?
Tinapay.
Oo, muna eh.
Mora, tasty. Pabili ka tinapay? Kay Omer.
Ha?
Pabili ka kay Omer.
Walang pera yun.
Naiwan na itong manok.
Ha?
Itong manok. Okay na itong manok?
Oo, ganyan na.
Ha?
Ganyan na.
Malaki. Lagyan natin paminta.
Mabango naman?
Ha?
Mabango naman?
Siyempre ah. Ako nagluto eh, di mabango. Masarap maraming paminta eh. Ayan guys oh. Uh, bango ah. Sarap ah. Bango. Bango na. Ganito lang kayo guys. Kailangan nyo. Napakabango. So, lagay natin itong isang kilong manok. Isang kilo ba ito? Ayan guys yung sahog ng ating ano, sopas. Ayan. Hindi pa nahiwa si Ate Joanne, no? Oh. Swerte makakakuha niyan, malaki. Oh. So, pagkain natin mabuti. Patis! May patis ka dyan?
Oo, ang loko.
Saan?
Basta pag nagsangkot siya ako guys, patis talaga ito nang sasangkot siya ko. Para lumasa na. Okay, diba? Alright. Woo! Ang bango ah. Bango na. Siyempre, takpan natin. Hmm. Amoy isa pa nga. Hmm. Update tayo guys sa ating lulutuin mamaya pag naluto na. So hindi ko daw to ano, hahatiin ko lang daw to. Dahil kami nga lang naman. Wala, wala, wala kami mga kasama dito guys eh.
Sing-sing lang namin.
Ayan oh. Ah, shout out.
Shout out po sa, lah- sa lahat po ng aming viewers. Ako po ay naglalaro ng, tignan niyo po nilalaro ko.
Ano ba yan?
Dito po ako naa-addict. Hindi po ako makatulog pag hindi ko nilalaro ito.
Scatter?
No, hindi ah. Ba't naman ako, ba't naman ako maglalaro ng scatter?
TikTok yan eh.
Wala naman ako maraming pera.
Talaga wala kang pera.
Oo.
Ah, mahjong.
Ito po oh. Yan.
Mahjong. Mahjong siya guys.
Ako naman po sa cell, ah, ako naman po sa cellphone lang naglalaro.
Ayan ah. Ano yan?
Kaya lang po, eh, talagang kinakahiligan ko po itong laruin. Yung, di ba, iba, yung iba po kasi Candy Crush. Ako naman po kasi ito. Lalo na po sa gabi bago ako matulog, eh, nilalaro ko po ito.
Inaabot ka na ng oras.
Hanggang alas onse.
Alright. Addict po yan sa ano eh. Pero hindi naman po sugal yun yung nilalaro niya. Yung laro lang na games lang sa cellphone. Walang pera-pera ganun. Puzzle. Ayan, ayan po yung ating sinasangkot siyang sahog ng ating sopas. Diba? Kaya pagka sangkutsyado ng mabuti guys, lalagyan na natin ng sabaw o tubig niya. Malinis to sa kawali.
Alright, update tayo guys. So yan guys, at nilagyan ko na ng sabaw. Uh, konti lang. Ayan lang. So pakukuluin lang natin ang pakukuluin yung yan bago natin lagay yung ano, para yung manok eh mas maluto pa siya. 'Di ba? Para wala siyang mud. Yan, no? So, pakuluin lang natin yan. So, kulang pa yung ating ano dyan. <clears throat> So lalagyan ko siya ng Nestle. Yan, tsaka isang gatas. Uy, nalaglag pa. Yan, lalagyan natin yan. Tsaka isang chicken cubes. Alright, so malasang malasa na yan guys. Update, update na lang. Yan, no? Sa ating nilulutong sopas ni Nanay Sarah. Alright. So yan guys, check natin yung ating pinakukuluan. So kanina pa to. Kulong-kulo na siguro to. Sabi ko na. Yun, no? Right, so lagay natin yung ano, sopasin. Lalatin ko ba ito? Hati lang. Madami to eh, no? Ito. Madami nga. Madami nga guys. Yan naman yung sabaw, halika. Yan naman yung sabaw. Pacheck natin kay Ate Joanne yung kanyang sabaw. So lagyan natin ng isang Knorr chicken cubes na palasa. Okay na sabaw?
Konti pa.
Hmm?
Konti pa.
Ano mo na?
Konti na lang.
Ha? Lagyan ko pa konti?
Oo, konti lang. Isang, isang ano. At bibilang ko kasi ng kalamok. Sobrang lamok.
Okay na yan. Hindi ko na dadagdagan.
Di na.
Alright guys. Yan o. Wala pa si Homer.
Nagbalibol siguro.
Pakuloy-kuloy natin. Saka natin ilagay mamaya yung gatas. Alright. Ito yung timpla. Salt. Natin itong gatas guys. Kulo na guys. Kuluin natin. Baka madali lang pala maluto itong ano na to. Ayan o. Mas maganda talaga yung ganyang sopas. Diba? Sarap sana kung may nilagang itlog. Lagay na natin itong gatas. Ah, grabe oh. Napakagatas guys.
Kukunin ko, kuha lang ako damit natin doon.
Hmm? Mamaya na?
Ha?
Mamaya na. Tawagin mo si Ulding.
Hmm? Hindi niya, hindi niya kabisado yung ano.
Tawag, hindi, papuntahin mo na dito. Tira mo, tira mo. Kulang yung sabaw.
Yan.
Kulang yung sabaw.
Sakto lang.
Kasi maglalagay pa ako ng Leslie cream.
Oo, sakto lang yan.
Dagdagan daw, dagdagan natin. Alam ko naman na mahilig kayo sa sabaw. Ayan. Alright guys. Ayan o, tingnan nyo guys. Ayan na. Ang ating sopas.
Di ba? Lalaki ng...
Na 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 na.
Maganda talaga yung ganito, hindi nadudurog, no?
Yung?
Yung ganitong pasta.
Oo.
Ano ba yan? Binili mo ba yon?
Ha?
O dala ni mama?
Binili sa palengke.
Eh, okay.
Ano kasi yung parang shell, matataba, hindi maganda.
Ayoko yun, nalulusak yun eh.
Oo.
So, mas maganda yan. Yung parang...
Yung mas, yung sabaw, yung ano ba, naninip
Uh,
ng sabaw.
dahil lamok.
Kaya nga. Hindi tayo nagkakaroon.
Nagat yung tenga ko eh. Ayan na guys, oh.
Sarap.
Sarap pa. Nagkumulo, lagay natin yun. All-purpose cream. Right, lagyan natin tong hotdog. Napakalapot guys. Ay, napakagatas. Wala pa si ano, bakla. So, ayan na po yung ating niluluto na sopas. Pakuluan na lang natin. Ayan. Hahaluin natin para hindi dumikit guys. Yung ano. Ayan o. Oh. Luto na to ah. Pakuluin na lang natin ang pakuluin. Di ba? Tapos lalagyan natin yung mga veggie. Mga gulay niya. Goods na ang lasa niyan. Templado na yan. So, update natin pagka lutong-luto na lahat. So, ayun guys. At nilagay ko na tong all-purpose cream. Nestle. Yan o. So, hindi ko na inubos. Ayan. At ito na siya guys. Ayan. So, papatikman natin ang hatol kay Ate Joanne. At si Ate Joanne ang magaling sa ano, sa tikiman eh.
Ah.
Ayan.
Manyaman.
Ha?
Manyaman.
Kenny.
Mm. Okay na.
So, pakuluin na lang. Talagay na yung gulay pala.
Lagay na?
Oo. Kalimutan ko naman na.
Wala pa yan, anak mo.
Nagbalik.
Gisingin mo na si Inang. Pakainin mo si Inang. Ayan, oh. Sabi ko, wag na nagbabalibol eh. Gabi na, oh.
Siyempre, yung mga kabak yung mga kabaklaan niya. Naaya siguro siya.
Ayan na guys. Ang sopas. Ayan. Pasopas natin kay Nanay Sarah. Ayan, oh. Diba? Kahit pa paano, meron tayong pagsasaluhan. <laughs> Muntik pa ako mawala sa isip kong birthday ng Nanay Sarah. Buti na lang nag-update ba yung mga cellphone ko. Oo nga, ano, sabi ko. Ngayon nga pala birthday ng Nanay Sarah. Magsopas tayo. Ayan guys. Okay na yan. Pakuloy na lang natin. Isang kulo na lang. Very good. Yan. Alright. So yun. At kakainin na natin sila dito. Ayan. Sarap nang.
Oo. Painit pa nga ng kwan.
Uh, nang.
Dalawang kutsarang kanin lang.
Kanin daw, Jo.
Konting-konti lang.
Oh. Konti lang daw. Uh, happy birthday, Inang. Sabi, uh, birthday ni mama ko. Inang.
Ay.
Birthday ng nanay ko.
Happy birthday!
Ayan. Masarap ba, Inang? Kanin, gusto nyo kanin?
Konti lang, dalawang kutsara lang.
Okay. Okay. Alright. So, yun o. At nagustuhan ni Inang. Hindi naghahapunan yan si Inang eh, pero gusto niya. Di ba?
Darating ka ako.
Ayan. Ayan, konti lang daw.
Ito.
Ayun.
Kukunti na sa baulan.
Sasabihin mo daw kay Lola Sarah, birthday niya.
Thank you so much po. Ay, happy birthday po, Lola Sarah. <laughs> Thank you so much po sa pakain.
Kumain na kayo.
Ayan. Masopas lang naman.
Ay, pasok, pasok.
Uh, ano, ano sasabihin, Barbara?
Happy birthday, Lola!
Na.
Tumingin dito ah.
Ay,
Maganda ko na kayo.
Ba't nagsabay
gulat ako.
Bitawan mo na ito.
kayo?
Mm, sinundo namin siya sa ano, sa
Saan ko nga yung ano niyo doon? Tira nyo lang si Roldan.
Lagay ba ganyan ba?
Doon sa dito lamesa doon.
Alright guys, so you know, at kain na tayo sopas. Ayan na.
Kain na, kain tayong sopas, mga guys.
Kain tayo. Ayan, may bisita tayo guys.
<laughs> Lola.
Ayan. Alright. So yun guys, oh, at hanggang dito na lang. So hinihintay lang natin yung mga bata.
Pinatay ng punyeta.
So nauna na ako kumain. At hindi pa ako nagtatanghalian.
Tupas yung
So yun. See you next vlog mga cute. Happy birthday Nanay Sarah. Ano masasabi kay Nanay Sarah?
Ay, oo nga pala. Happy birthday!
Happy birthday!
God bless!
Ayan.
Ingat kayo dyan!
Yun.